Mo na.
Ganito din ba kayo kumain sa unli samgyup? Naku, it's giving PG vibes ha. Ang dami na nag-viral na mga ganitong practices sa mga samgyupsalan. Pero nakakalungkot lang na ang dami pa rin talagang gumagawa ng mga ganitong klaseng bagay. At ang masama pa, ina-upload pa talaga nila sa mga social media nila. Ang dami tuloy gumagaya, ang akala nila tama yung ginagawa nila. Tandaan ko tuloy before na may nag-viral din na ganito, na nagpaluto siya ng sobrang daming barbecue. Tapos hindi niya inubos at inuwi niya sa bahay nila yung mga tira para daw kainin nila, kainin ng mga aso niya. Pero itong video naman na to, fresh meat talaga yung nilagay niya sa bag niya. Ang sabi tuloy sa isang comment, "Funny how we get angry at corrupt people, yet we end up doing the same thing in our own little ways." Tama naman si ate, no? Galit na galit tayo sa mga corrupt leaders, pero pag nagkaroon naman ng chance na magnakaw tulad nito, ginagawa pa rin talaga. Pero may mga nagsasabi naman sa comment section na normal naman daw to, since binayaran naman daw niya yung karne na nilagay niya sa bag niya. Pero isipin mo to ha, paano kung ikaw yung may-ari ng business or parents mo yung business owner na ninakawan ng karne? Hindi ba kayo malulugi nito kung lahat ng customers nyo eh mag-o-order ng sobra-sobra tapos yung tira nila iti-take home nila? Gets nyo ba? I think dapat talaga mas mahigpit yung mga business tulad ng unli samgyup or Unli Barbecue House, no? Pero ang alam ko talaga is basic etiquette sa unli samgyup, yung no take home, no take out, and no leftover ng mga pagkain. Kaya yung iba, meron talagang limit ang pag-order ng karne or kahit ano pa sa menu nila. Dapat talaga hintayin na maubos talaga yung in-order bago sila ulit makapag-order ulit. Pero kayo ba? Ginagawa nyo ba yung ganitong practices kapag nagsasamgyup kayo? Comment kayo sa baba.